So welcome back again sa ating munting channel mga Lodi. At eto na nga kami, si Pare Nep, si Philip yung kasama natin sa ating pamamana ngayong gabi. So sumakay na nga kasi nakakapagod din at ilang kilometro yung lalakarin bago umabot dun sa spot na pupunta namin. Bali sa may barangay Binalayan, pala kami nag-umpisa at pauwi dito sa ilang kilometro rin kasi lalakarin. Para naman maaga kaming dumating doon at makapagpahinga. So andito na nga kami sa may baybayin ng Barangay Binalayan. Medyo may alon konti pero kayang-kaya naman. At nagpahinga muna kami dito saglit. Naghintay rin kami na dumilim para makapag-umpisa na. So shoutout muna pala kay Master Raffy's Fishing at kay Master Pine Expert One Life is
At kay Master Renan Fishing Adventure, shoutout Master!
Mga gusto Shoutout ay comment down below lang mga lods at kung taga saan kayo para maisama din sa video. So eto, umpisa na nga. Medyo nakakapagod na pamamana ito kasi salungat na naman kami sa agos ng dagat. So eto yung una nating nakita, isang sulit sana pero hindi tinamaan. At pangalawa nating namataan na isang pusit. Eto talaga yung pinakauna nating nahuli. Marami kaming nakasabay dito, mga taga barangay Kasibang din. Pero nasa may mababaw lang talaga kasi sobrang lakas ng agos. So ito yung pangalawa, pusit again mga lodi. At dito naman, isang taragbago mga lods, napakasarap sa prinito at tinola ng isdang ito. Ayan. Malalapad na yung mga taragbago ngayong gabi. Ilang piraso lang mag isang kilo na. Ito pa, sa pool ng isda ka. At ito pa yung kasama niya sa may bandang unahan lang, isang lapu-lapu. Medyo pahirapan lang yung pwesto pero huli pa rin natin siya. Pandagdag na rin to sa pambenta, two hundred pesos per kilo ng mga fresh na isda dito. At itong taragbago naman ay one hundred lang. Ito, pangkilaw, kinukuha ko na rito, isang Pacific Sergeant Major. Masarap to sa kinilaw mga idol. Basta ayusin lang yung paglilinis at ingat lang sa buto niya. Eto pa, taragbago again.
At dito naman, merong isang lapu-lapu. O ito yung tinatawag dito sa lugar namin na bulgan. Buti na lang at nakita pa rin natin siya at nadali pa rin. Ay, mga three hundred grams na rin ito mga lodi. Good size na good size na. At eto, danggit. Huli pa rin natin. At dito, isa na namang taragbago. Maganda na yung sampayan mga lods kahit nasa may mababaw lang tayo. Eto ka, tatlong danggit. Mas malaki muna yung pipiliin natin. Babalikan na lang natin yung isa. Kasi yung eto sa may unahan ko ay maliit pa. Kaya hindi ko na yan kinuha. Eto, hindi talaga siya gumalaw at ganun pa rin yung pwesto niya sa puntang danggit ka. Now, dalawa pa rin yung nahuli natin. At eto naman, isang malaking needlefish at nakakatakot yung isdang ito. Kasi gulat na gulat, baka matusok tayo. Ayun, buti na lang at natamaan natin sa buto. Na-stone shot rin siya mga lods. seven hundred grams na pala ito. Pero ulam lang ito mga lods. Nasa one twenty per kilo. Masarap to sa tinola, lalo na kung lalagyan nyo ng asin bago lutuin. Yan. At eto naman, isang samaral mga lods. Grabe, sobrang ilap. Sinubukan ko dito sa first shot natin. Nadaplisan lang. Pero buti na lang at medyo humina. At eto na siya. Nasugatan na kasi kaya nahuli pa rin natin. Kasama na rin ito sa one hundred per kilo mga lodi. Pero sa ibang lugar napakamahal nito. Pusit na naman. Nasa may isang dipa na lang to mga idol kasi ginutom ako at nagmamadali na lang akong umuwi at naiwan ko na yung dalawang kasama ko. Bale, binilisan ko na lang lumangoy dito at paswerte-swerte na lang kung ano yung makikita nating isda kasi high tide pa. Dalawang beses na ako nagkilaw pero ayaw pa rin, ginugutom pa rin tayo. Eto naman, isa na namang taragbago. At eto, dalawang pusit mga idol. Yun yung malaki yung pinili natin. Hindi naman lumayo yung isa kaya naubos rin natin silang dalawa. At dito naman sa susunod, isang sarubasib o di ko alam kung anong tawag nito sa ibang lugar. Parang needlefish to pero hindi matalas yung mga ngipin nito. Ah, wala pala itong mga ngipin.
Ayan o, malaki na to. Good size na good size na yan para sa isdang yan. At dito naman, isang pating o black tip shark siguro ito. Hindi ko alam kung bakit umabot to dito sa isang dipa. Grabe. Binidyohan ko lang yan. Kasi yun lang yung na beses na lumapit yung isdang ito. Siguro na amoy niya yung isdang nasa may lalagyan ko. Nasa bewang lang kasi yung fishnet na lalagyan natin ng isda. At eto isang medyo maliit na flathead gray mullet. Napakasarap sa tinola. Kaya hinuli ko na rin. Kawa naman to sila pero may ilap talaga yung iba. Eto yung kasama niya. Hindi ko talaga to nadali kasi sobrang ilap. Yan, hindi natin makuhanan ng pwesto para mapana natin. So eto na lang, isang pusit. Malaki na rin ito, nasa two hundred grams. Ayun pala, may kasama pa. Lapitan natin sa pulkang pusit ka. Thank you Lord talaga at meron pa tayong nahuhuli kahit nasa may mababaw na lang. At eto naman, isang needlefish. Ayan siya mga idol. Yun, nahuli natin. Tapos yun, tumalon pa nga yung isa. Buti na lang at sa wetsuit tumama. Hindi sa mukha natin. Awit talaga mga ganitong isda kaya ingat tayo dito. So yun lang yung last fish natin. Sa kasamang palad ay nawala pa yung isdang yun. Di ko alam kung bakit. Sayang naman at hinanap ko pa yun nung umuwi ako. Napansin ko na lang habang nag-ayos ako ng isda na kulang na pala. Pagdating ko dito sa may tabing dagat, nung bumalik ako ay mga pusa at aso na yung nakatambay, kaya wala na talaga yun at kinain na nila yung isdang yun, kaya hinayaan na lang natin. So, eto nga pala yung mga nahuli natin sa gabi nito mga idol. Ayan. four point eight kilos din yung isda natin. Marami-rami rin tayo nabenta mga idol at syempre marami din tayong ulam. So thank you Lord sa biyaya at sa dive safe. At yun lang mga lods. Thank you for watching at God bless sa inyong lahat. Paalam and see you in the next video.